Mga ano, mga taga-Japan na
Taga Japan.
Hello!
Hello.
nabibili ng ano, ma
From Japan!
Ng tuta. <laughs> Eh kaso naubos na.
<laughs> Oh, di ba para di ba para kaming kambal?
Sayang lang.
Oh, pag ako nagtali para na kaming ano, pinagbiyak na ano.
Oh. Arinola.
Ano wala naman. Eh, di mukha pala tayong tae. <laughs>
Hindi, itry mo nga itaas yung ganito.
Ah, come on.
Para makahawig na tayo. Patay kambal.
Mm, para kaming ano, kambal tatlo.
Nakita mo yung kuha namin sa ano, sa pansyo, sa ano ng nanay.
Mm.
Ha? Nagdasal ako sa... <laughs>
Oh, ayan oh.
Oo.
Di ba para kaming mga pinagbiyak na bunga?
<laughs> Hindi mo naman tinaas.
It's me, Marimar. Kasi ano pa eh, medyo basa pa eh.
Wow. <laughs> Tingnan mo, laki na noo ko. Ang lapad.
Oo nga, lalaki na yung ano natin. Ganyan talaga pag matalino. Ayan sila po.
Eh, eh, meron ba yung gamot na ano, isisik, tapos tutubo pa rito?
Ba?
Meron bang gano'n?
Yata. Pero eh, hindi na yun ano sa atin, te.
May edad na tayo.
Mm. Ah, kasi habang patanda tayo, patanda tayo, tumataas din yung hairline natin.
Ganun. Kaya tignan mo, mukha.
Diba dati hanggang dito lang yan?
Mm. Oo nga.
<laughs> Ayan, ito po yung bibili ng aso.
Ah. Eh kaso wala na. Na may mga may-ari na.
Dadalhin niya sa Japan. Charot. Ito pa isa, oo. Oh, oh.
Ay, anak ko maganda.
May anak na siya.
Hello. Dadalhin ko to sa Japan.
<laughs>
Oh.
Thank you, Tita Ellen. <laughs>
Oh, yan, sa'yo, sa'yo na yan.
Kunwari.
Sayang, dadalhin pa namin sa Japan, may mga may-ari
Kaya nga.
Mm-mm.
na. Hmm.
Oh, yun talaga, totoo. <laughs>
Wala na. <laughs> Kala ko totoong dadalhin sa Japan, ano? Bawal yun eh.
Mm, may bayad yan.
May bayad.
Hindi naman bawal, kaya lang may bayad.
May bayad. Oo.
Hindi naman bawal.
Kailangan may passport din siya.
Mm-mm.
Mm, may
Ah, may,
Gagawa pa siya.
passport.
May dockside.
kailangan siya may passport siya.
Yes.
Mm-mm.
Hmm.
Mm-mm. Kasi ano yan eh, animals.
Kailangan din pala yung ano.
Mm. Animals yan eh.
Aso.
Pusa, yan, aso, kailangan yan.
Ito ang cute.
Ah, dito, di ba lang natutulog dito?
Oo, minsan ako natutulog dito. Kapag sobrang init. Ang init kaya doon sa kwarto ko, sa kwarto namin. Tapos ngayon, binabantayan ko yan sila kasi minsan ayaw pa dedehin ng nanay niya eh.
Ah, dito. Press. Ay, ayaw.
Ang cute oh.
Mm-mm.
Bakit?
Kasi di ba kapag ano ka, padede ka ng padede, parang minsan gusto mo na rin magpahinga. Ganon siya. Kasi kapag dinidehan ka, pero pito ba naman dumidede sa'yo eh.
Mm.
Hindi ka ba mapagod? <laughs>
<laughs> Eh, paano pag hindi siya dinidede?
Tsaka na, nakakapa, nakakapuyat.
Ano, ah, ano pinapadede? Ah, kaka.
Hindi! Pinipilit ko yan. Kaya nga ang lalaki na eh, no?
Ah, pinipilit mo. Hmm.
No, ayan po yung napili niyang aso.
Ang cute na.
Durog na ako, masasanay na yan sa karga.
Naanto. Ito?
Oo. Hanapin niya ang amoy mo.
Okay lang. Okay lang yun.
Maghawig kayo.
Ay kami. <laughs> Mukhang nasa din ako.
<laughs> Hmm. Oh.
Pwede ko doon, ano? Yung nasa ba, sa, sa baba.
Wag anin ka ni Aki.
Ha?
Nanay niya.
Galit?
Oo, magagalit yun.
Ah.
Nagagalit yun kapag ano, kapag hawak, kumuha ka na lang dun.
Nagkuha mo rin kami. At eh, tas iano
Ang cute.
dito sa ano.
Ah, kuhaan ko daw siya.